Hello! Naman! Ngayon ay gagawa tayo ng kalientes, kilawin ng mga Ilocano. So, nakapag-prepare na tayo ng paminta, luya, sibuyas, at saka ito mamaya, tatadtarin ko pa, asin, at yung ilalagay nating sukang sili. Naman. Siyempre, pakuluan muna natin hanggang lumamboters.
Hindi naman po masyado.
Yan, mga ano lang yan, mga 10 minutes kasi medyo malambot na yan nung binili ko. Siyempre. Naman, malambot na siya. Tignan natin din eh. Sakto na yung lambot niyan guys, pang kilawin. Siyempre yung mga sangkaps. Ilalagay na natin mauna yung paminta. Tapos, sibuyas, sili, luya, tas dahon ng onion. Mix all them all. Yun. Ganyan-ganyan lang yan. Tapos yung 1 year ng ano, nakababad sa suka. Sakto lang. Ayan. Tapos mas masarap pagkamayin. Linis naman yan. Naman. Para mamayang hapon, tanpulots. Siyempre, lagyan natin ng asin. Saktong asin lang, saktong asin lang. Yun. Okay na yan. Yan. Yan guys, ang kilawin ng mga Ilocano, kalientes ang tawag sa amin. Naman.